Oo. Good morning, mga friend, mga lods, mga kabutingting. Apil tanan niyo, kani siya apil ni. Oh, watch out, shut down. Oh, natay gitrabaho di karon, mga lods, no. Ang problema ni ang motor na wala kuryente, pero ingon ko na may dahang wire di oh. Mukuha lang tag isa, isumpay ng motor na ni kuryente bitaw, mga lods. For that. Ah, problema ni ang motor daw walay kuryente, napalong lag kalit niya. Ang angay buhaton na to ani. Ah, buhaton gyud nato. Hindi na to buhaton, di ko ni masulbad. No ah. Pagsulbad na niya itong subayo ng koneksyon sa kuryente una, miingon siya nga naka-direct na daw niya ang motor. So direct ba kanang diretso, mo na siya direct. Oh, ato lang taon na iyang switch kay diri daw sa iyang ignition coil wala mo gyud mogawas nga kuryente, murag gipamulugan na siguro ni si Sir og sinipa gabi, di mo gyud mohatag og kuryente. Oh, shut down.
Ha?
Oh, ana siya. So ato lang taon ang iyang switch primero una. Na daw diri sa U-box. Kuyaw na kini yung motor kay ang switch na na sa U-box. Kini boss, mo ni boss? Muna siya, muna na yung switch oh. Ilisa niya giyan yung switch. So una ato sa ni siyang i-direct. Pag mohatag og kuryente, so da ang daot sa iyang motor is kaniyang switch ra. So rin tatag ato nang direct, so testingan na to patid. Patid ang krang ha, dili ang motor ay patiran. Patiran yang krang kung na bay kuryente mo gawas. Kung nanay kuryente ah, mura ni daot. Kay gadagan mo daw na yun, napalong lang kalit. Di po na sa mapalong diretso. No? Awa, gyud.
Walang tao.
Burn out.
Walang tao.
So, oo. Burn out yung motor. Ang tao na so, sunod na tong lang tao ng source sa iyang kuryente kung asa dapit. Ay, ang tao. Okay. Testingan na to kaya supply. Wala. So una, mga lods, atong subayon ang source sa iyang kuryente.
Berarti niya ana.
No, atong lang taon daan kung sa source ang CDI, DC ba siya or AC para ma-pinpoint na to kung unsa hata dapit mapaingon.
Sorry.
So nakita na to diri, mga lods, muna ang iyang stator coil, muna ang wire sa iyang stator. So makita na to diri nga color is duha ka yellow, isa ka green ug isa ka blue nga badless white. So kining duha ka yellow meaning naka full wave niya ang motor.
Gamay-gamay sprocket.
Dayon kining green mo na yung ground ug kining blue nga badless white mo na yung pulser. So wala siya ay Primary coil.
Sprocket niya to.
So direct coil type sa mo na gitawag na to og DC 4 pin ang iyang CDI. So atong lang taon ang source direct 4 pin. Bato na to ni mga lods ato sang subayon ang source atong kuryente diri sa puti duha ka yellow. So mo na to ni. Kuha tag jumper wire. Yeah. Gamit tag slide. Gamit tag slide.
Kinahanglan inig test light na to ani. Kining yellow niya, kining inig suksok na to ni crank na to ani. Mo siga na tong test light mo provide sa kuryente. Kay kung di sa mo provide og kuryente, meaning daot ang stator coil. Palihog daw kong crank, sir. So goods, naay kuryente ang iyang stator. Naay kuryente ang stator, mga lods. So walay problema. Stator goods ang iyang stator. So nakita na to ani nga murag medyo may loose contact yung stator oh. Basin mo ra ni daot atong subayon. So gikan dere para makaproduce sa kuryente paingon sa ato ang regulator. Then makaproduce sa kuryente paingon sa atong CDI. So yung ato ang pag-test sa full wave nga stator, no, pwede po siya nimo i-test pinaagi ani. Atong i-body ground ni atong test light. Test light atong i-body ground. Kinahanglan nga inig test la to. So kinahanglan ni, mga lods, dili na siya mosiga ini crank. I-crank mo balik, sir. Pag mosiga ni siya, grounded. Okay. Wala siga kini isa ka linya. Sige, sir, crank. Ah, wala siga. So meaning good ang iyahang stator coil, dili grounded. So sunod basic step, dire na punta sa sakit.
Kabit natin uli mga lods yung socket ng kanyang stator patungo sa kanyang harness kasi ang susunod natin i-check is yung harness wire naman patungo sa kanyang voltage regulator.
Kuryente nga mulahos dire. So mura gyapon nga step. I-check ning duha ka yelo kung naa bay kuryente nga mogawas. Kay kung walay kuryente nga mogawas sa ato pa ang linya nga gikan dire paingon dire mo naibigil. So ato na po siyang i direct same way ganina atong gihimo. Tugsok ko na to ang duha ka yelo. Palihog daw crank, sir. Sugoon sa taka, sir. Oh, mga loads mo ni problema. Sige, sige, sir. Crank, sir. So walay kuryente nga nigawas sa duha ka yelo. So meaning, mga lods, ang diferensya ang linya diri sa iyang harness gikan dire sa sakit sa stator paingon sa sakit sa iyang regulator, walay kuryente nga mosulod muna nga possibility dili mo andar ang motor kay walay ko supply nga kuryente paingon sa iyang CDI. So ang buhaton na to ani, simple ra kayo. Kay nakita man nato ni nga sunog siya. Yaw.
Eh, mga lods. Oh, sunog man ni siya. So possibility ni nag-lose contact ni diri sa iyang sakit. So ato ni direct jampiran ra nato ni siya wire. Kay lisod kayo mopalit og pisa diretso o niya wa pa nato makita ang daot nya, electrical ra ba ni, kanit-kanit ra ba ni. Relation one siya. So ato ni jampiran ron. Pag mogawas ng kuryente dire, saksak nato na ang regulator kung lantaw na to kung mo-provide na bag kuryente. Kita na to no nga ang isa ka wire sa iyahang ang isa ka yelo dapat nga atbangan ni wala na, sunog na naputol sa nagkaroon sa loose contact. So ang buhaton na to ni ato na lang putlon. Putlon pa na to ning duha, erekta na to ni. Ang hitabo niya ni lot, mga lods, na short ni siya. Luwag-luwag ba. So once maluwag-luwag sa iniguntol sa iyang motor, mulihok na siya, na short sa kuryente mo na siya nga nalanay ni. So ingani ra sa mga lods. So ang isa ka yelo ato subayon. So narang sa kayilo sa iyang motor ato na rong karong sumpayon. Irekta lang nato ni para nga way ka ba. So na mga lods, nasumpayan na nato ang linya paingon sa iyahang harness wire mo ni ang paingon sa atong harness no nga linya ang duha ka yelo. So ato ni siyang gisulda. So mo ni siya. So sa pagkabit di ani mga lods, walay problema magkabaylo-baylo kay walay polarity no. Kani siya pwede dire, kani siya pwede dire, kani siya pwede dire, kani siya pwede dire. So ato nang giputol, i-direct na to, di na to isulta para di na mag-loose contact. So mo na ito trabaho mga lods, na direct na nato. Ato nang gitape. Balik na po nato ang iyang pulser. So kani wala na ni gamit kay wala na siya connection dire. So balik na to testing. Naa bay kuryente nga mosulod sa iyahang.
Dahil tapos na nating narikta yung dalawang wire na naputol, yung dalawang yellow. So balik na naman tayo sa basic step na ginawa natin. Check muna natin yung gawa natin kung may kuryente na bang lumalabas sa dalawang yellow wire. So ang proseso po, katulad lang din nung unang ginagawa natin.
Testing na ko crank, sir. Oh, nanay kuryente mga lods. So good ang iyang linya. Kaganina wala na sa musika.
Ayan mga kabutingting, lumiliwanag na dahil may nakita na tayong kuryente, umiilaw na yung ating test light. So ang gagawin natin dito, kakabit na natin uli yung mga sockets ng ating regulator para ma-check natin kung may kuryente na bang lumalabas sa ating stator or sa ating ignition coil.
Naka-direct na ni siya.
Intag switch ang daot kira dili di switch ang daot karon. So direct sa nato ni. Testingan na to kung ano ba'y kuryente bugawas niya dito. Okay, krang daw ko sir. Abi kuryente bugawas. Ah, oh. Oh, it's alive. Fabio ka sa. Oh, why? Dar na meron.
So ayan mga lods, lumiliwanag na rin yung ating ignition coil o yung tinatawag nating tension wire. So wag nyo lang hawakan, baka kiligin kayo niyan. <laughs> So babalik natin yung kanyang spark plug cap para matesting na natin paandarin yung motor ng ating customer.
Ah, uy, kapoy. Okay, andar na. Oh. Ara mga lods. Ana ra dito no. So dili di ko ilang daot sa motor, dili dili kanina yung kapalit kanina. Suggest ko nga ato subayon daan kay dapat di ka patakang palit. Ani minor lang.
So bago natin tapusin yung ating video, shout out muna sa ating mga bagong subscriber katulad nito.
Tara tara. Ay ito yun yung manikuha minor. Ah,
Hanggang dito na lang po ang ating video. Pwede nyo pa akong isubscribe at pwede nyo na rin i-hit yung ating notification bell at paki-like na lamang po. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat at God bless sa ating lahat.